Yan. What? Good afternoon mga guys. Ayan. Shout out sa lahat nanonood. Eto, malapit pala ako sa paliparan dito. Ayan oh. Ayan, kita na yung eroplano. Kailan kaya uli ako makasakay sa eroplano? <laughs> Dito ako sa malaking park mga guys oh. Ayan oh. Ganda. Ganda dito oh. Mga punong kahoy. Yan. At malapit na ako sa paliparan, kumbaga sa airport. Oh, yan oh. Ganda, nature na nature dito ang pan mga guys oh. Nature na nature. Teka, pakita ko yung sarili ko sa inyo mga guys ha. Oh, yeah. Doon ako maglalakad ngayon. Kita ko sa inyo. Kita niyo yung paligpit ng eroplano oh. Ayan oh. Yan. Malapit na na pala talaga ako sa katotohanan. Yan oh. Zoom ko. Oh, yan. At dito ako ikot-ikot muna mga guys. Yan. Galing. Dito muna ako ngayon magpapaikot-ikot mga guys. Ganda. Ganda ng view dito. Teka. Yan. Ikot-ikot muna ako dito mga guys. Oh. Iikot-ikot tong park na to. Naganda na ako kasi nature na nature ang dating. Oh. Ayan oh. Dadaanan uli natin yung tambo. Ikot lang uli ako dito.
Yan ang lalaki ng puno. Oh, kita ba niyo? Lalaki ng puno, parang kawayan na oh. Oh. Lalaki. Parang kawayan na siya. Oh. Ang galing. Ang galing, galing. Yan ang mga puno oh, ang bababa. Mga dwarf siya. Tapos ako'y habang pauwi ako, ako'y magbibideo. Para at least naman may pang upload ulit. Samahan niyo ako mga guys. Nandito ako sa isang napakagandang lugar. Nature na nature ang dating. Oh. Dadaanan ko yung ano yun, oh, yung tatak na yun. Oh. May kwan dun eh. Diba? At dito ako ngayon, oh mga guys, ito naman yun. Yan! Upo muna ako dito. Tingnan ko niyo. Ang galing. Ang lawak ng ko na ito. Oh. Ayan. Lalakad-lakad muna ako mga guys. Para sa ganoon ay maiikot ko kayo sa magandang kuwan na ito, park na to. Ah, may kwan doon. Oh, ayan oh. I love, ano yun? Yemo. I love Israel, yun oh. Ah, ganda. So, maglalakad pala mamaya. Diba? Yeah. Yan, dito ako ngayon sa lilim kasi malilim na ngayon mga guys. Eh.
At ikot ko pa kayo dito. Parang ito ay ano, galing. Tapos ikot ako doon. Pero may daan na baga doon kaya? Ay, wala. Wala ano. Kung sana oh, maganda oh. Yun oh. Wala palang daanan doon. Baka nasa tabi niyo, nakakatakot. Ayan. Picture lang ba? Daming mobile dito. Huh? Yan ang puro pulis. Ito pala dito. Magpa-picture lang sana ako doon, oh. Ay, meron palang daanan doon, mga guys. Eto, dito ako dadaan. Para parang ko yung lugar ko. May daanan pala yung dito. Tabing kalsada. Ano? Kita ba ganyan, mga guys? Ayan, oh. Ganda. I love Yemo. I love Yemo. I love Yemo. Dito siguro parang ano siya. Pauwi na ako ngayon, mga guys. Namasyal ako dito pero malayo-layo ang kina Lolo doon sa building na yun na mataas ang kina Lolo. Kina Lolo Bidong.
Siya ba't naman? Pero hindi naman siguro kwan dito. Siguro mga camera no, kita nila <laughs> sa monitor. Kita nila siguro ako sa monitor. At Samot Street. At habang akong pauwi, magbibideo ako para mayroon namang remembrance. Pinaka-remembrance na lang ito mga guys. Itong video kong to. Remembrance dito sa lugar ni Lolo. Napakagandang lugar. Ito yung napagrelibang ko talagang magandang lugar. Diba? So ikot muna ako doon. May time pa naman ako eh. May time pa naman. Kaya harap ko muna sa akin. Dito tayo mga guys, oh. Ganda. Ganda yung mga building, oh, timo, oh. Oh. Yan. Ito ay highway din. Kaya lang, ay ano ang eroplano, timo, oh. Yun oh, eroplano. Parating. Maglalanding siya, yun oh. Ay, hindi makita eh. Maglalanding na siya. <laughs> Sana nandun ako. Maglalandfall na siya. Dito ako ngayon iikot. Malayo-layo na yung nalakad ko. <laughs> Hindi ko na alam kung ay kailangan alas 7 eh. Sunduin ko na alas 7:30 si Lolo. Oh. Diba? Ganda. Yan oh. <laughs> Oh, ganda ng kwan dito. Oh, yun oh. Ganda mga guys. Ang lilom pa ngayon. Yan! Yuhu! Malayang malaya kasi Shabbat. <laughs> At yan ang olive tree. Ayan. Na may nadaan akong olive tree. Ganda. May bunga siya. Oh. May palm.
At sana ay panoorin niyo itong video kong ito mga guys para makita naman nyo ang Israel. Israel, oh, ganda ng mga bulaklak oh. Shalom, Shabbat shalom. Diba? Yun ang pang thumbnail ko, yung puso na yun. <laughs> I love. <laughs> At ako, pauwi na ako mga guys. Para di naman ako na makuha ni Lolo. Baka samahan ni Lolo. Naku, nagbubulakbol ka ha. Porky ka ha. Makaikot kaya ako din eh. Ay, parking, parking pala ito eh. Parking. Yan ang mga building. At post office. Hi. Hello. Yun ang bahay ni Lolo. Yun. Yung dalawang kambal na yun, oh. Yun, yung sa likod. Ito naman sa harap. Bali, apat na building yan. Magkaharap. Tapos sa gitna, parking. Ang lapad ng park, mga guys. Kaya maganda tong lugar ni Lolo talaga. Mamahalin, yayamanin. <laughs> Yayamanin. Yayamanin. Ay, doon ako magkukuhan pala. Sa kwan ni Lolo. Yan, ituloy natin mga guys, oh. Dito na ako. Yun, yung building na yun, yun ang pinupunta namin ni Lolo. Yun. Yung magandang kulay na yun, kulay maroon. Tapos, iikot ko kayo sa, nakagaling na pala ako kanina dun sa park. Na-i-upload ko na. Baka pasabihin naman niyo, yun na <laughs> yun. Pero napakaganda siya. Gabi ko pala pinakita yon, in-upload. Sa araw maganda. Maganda siyang tingnan. Malinis talaga.
Napakalinis ng lugar na ito. At itong mga lumang building na ito, renovation. Kon pa, ulit. Ayan oh. Babaguhin yata lahat ng mga building ditong luma eh. At ito, kailan ko baga ito napakita? Ayan oh. Ah, gabi pala. Gabi. Kagabi. Ito. Ayan. Yang building na yang dalawa na yan. Yan. Magkakambal yan. Yun ang kinalolo. Yun. Tapos ito yung sa anak niya. Tapos ito, itong yang kwa na yan, park yan, up, parking area. Ang ganda nga eh. Oh, ito. Parking area, itong malawak na ito oh. Parking area. Pero mo sa ilalim nito puro kwan siya. Puro sasakyan na mga kwan dito. Ng ano ba to? Ng mga nakatira dito. At dito may park pa. May park pa siya. May bake shop. Ayan oh. Tapos may park pa dito. Ito yung ilalim nito, parking area. Oh. Pwede makapaglaro dito mga bata. Ayan oh. Di ba? Yan. Ang ganda. Tapos malinis pa. Malinis pa siya. Oh, park nga. At yan mga guys, ito yung building nila lolo. Ayan, yung kuha na yan. Tapos yun yung sa anak. Tapos sa likod, mamaya ipakita ko pagbalik ko. Yung kakambal nito. Bali apat eh. Apat nga, maganda yan oh. Oh yan. Oh, isa sigurong may-ari nito, tsaka yan. Tapos sa gitna, talagang maganda, maganda pagka kuha ng building na to. Sa gitna ito yan, yung kuha na yan. Ang daming pusa oh. Mimiw! Mimiw! Ah, kasi kaya madaming pusa dito. Ito yung tindahan <laughs> ng ano to, ng pagkain nila. Dog foods at saka cat foods. Ayan oh. <laughs> Galing. <laughs> Kaya madaming pusa dito. Tambay ang mga pusa, oh, naghihiniga oh. Oh. Ah, Miming! Ming, shalom. Oh. Maslum kem.
מה שלומכם? למה? לא, לא עצבני, לא. את לא מפחדת. אני כביר. Oh, mayroon po, laki. לא מפחדת, אני כביר. <sighs> Yan. Yan ang aking maibahagi sa inyo, mga guys. Kaya doon sa mga nakakita nito sa Pilipinas, apply na kayo dito para makarating din kayo dito. Ano pang iniintay nyo? Kaya lang masasabi ko, mag-intay kayo ng hiring ulit. Ayan oh, coming soon. Yan, yung building na yan oh. Coming soon, renovation. Yan, yung mga luma na building ay renovation. Oh. Loko na. At doon kami kanina ni Lolo sa building na yan. Ganda na sasakyan nito. Laki oh. Laki ng gulong. <laughs> Ang laki ng gulong. Papunta kaya ako doon sa park. Tawid na lang ako dito. Punta ako dito sa park. Kasi dito sa lugar nila Lolo ay nai-video ko na. Dito hindi pa. Kaya dito ako magbibideo ngayon sa malaking park sa kabila. Kakasilaw ang araw. May lusutan ba dito? Oh. Lusutan nga dito oh. Sa park. Oh. Yan ang mga building oh. Ay! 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 Ayun. May kwan pala dito. Oh, ang galing oh. Mga bata oh. Oh, ayan ang park. Oh, dahil mga bata oh. Oh, ayan. At yun yung building na nila Lolo. Yun. Nako, nalobat yung aking Bluetooth. Yun oh, mga batang naglalaro. Ayan oh. Ganda siya oh. Ayan.
Ito parking, hindi kayo maniniwala mga guys, itong ilalim nito parking. Puro sasakyan dito sa dalawang building na to. <laughs> Ganda nga. Ganda. Ay. Ilang minuto na, ilang minuto na ako. Ang galing. Ang ganda-ganda ng place na to. Perfect place. Sabi ko sa inyo mga guys, perfect place talaga. At ako ay pauwi na rin. Habang akong pauwi ay ibibideo ko para at least naman ay humaba pa yung aking video. Diba? Sayang ang views. Kasi anong oras na ba? Oh, ha? Dito na ako. Yan oh. Yan yung building ng anak. Yan. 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 At yun yung kina lolo. Oh, di ba? Doon ako mag-outro sa entrance nila lolo. Ay, may sapatos. Oh, ganda oh. Ganda yan oh. Ito mga guys oh. Ay, luma na. Ayun oh. May kalumaan na. Dito ako mag-outro sa kwan ni lolo yan oh. Saan baga kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun. Yun pala. Doon sa lugar na yun pala kami. <laughs> Dito na ako tatawid. Ayan. Dito na ako mga guys. Dito na rin ako mag-outro. Diba? Yan. Ayun. Ang taas. Nakakangalay tingnan. Upo muna ako dito mga guys. At dito na ako mag-outro. Yan mga guys.
Dito na ako mag-outro, mga guys. Maraming salamat sa inyo. At sana panoorin nyo ang aking video. Mabuhay tayong lahat at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Pinalitan ko na dati Life in Holy Land. Ngayon ay Junskie Mix Vlog. Paki-subscribe na at paki-comment na rin, mga guys. Magandang buhay po sa atin lahat. Thank you for watching.